Hello guys. So ayan, mag-harvest na ako ng mga tanim kong patatas. Ayan, nakaruruot. <laughs> Ayan. <laughs> Nakaruruot mo. So tignan natin kung may bunga. So ito naman guys, ang bilog na patatas. Ayan. Ito yung gustong-gusto kong patatas. Masarap ito. <laughs> Ayan. Ayan, marami din siyang laman. Tapos malalaki itong bilog na to. Wow, ang dami. Ang daming bunga. Ang daming laman. Oh. <laughs> Wow, nakakatuwa. Ayan oh. Ito yung masarap. Ang lalaki. Ang lalaki. <laughs> Uri nakaruruot, nagadubunga na. So, uulan na naman mamayang gabi. Ay. Kaya kailangan na nating i-harvest ito para hindi siya mabulok. Ayan guys, oh. Ay, saan na? So, dito tayo. Wow! Wow! <laughs> So, ayan ang ginto. Agkutkot tayo ti ginto. Ayan, ang daming kayamanan guys, oh. Pag may tanim, may aanihin. Ayan, ito yung pang-stock namin, pang-stock ko sa winter. So, mahal po ang mga patatas, mga sibuyas po ngayong taon.
Hindi po maganda ang ani ngayong taon, kaya mahal po ang mga bilihin ngayon, lalo na ang mga gulay. Ayan, oh. Pakita man ti ngato na imal. Ni nagado. Hintayin nan. Ayan, oh. Grabe. Biruin mo yan. Nandito lang sa tuktok ng damo. Okay. Nakaruruot, pero ang daming bunga. Ay, ang daming laman. Bunga na naman ako ng bunga. Marami na naman magko-comment. Hindi daw bunga. Wow! Ayan. Ni, nagadu pay gayam ditoy. Madi naalan. So, hindi na ako bibili ng pang-stock. Marami pala akong Marami palang bunga tong aking patatas dito. Nila, tinga, madi mo maalan. Ay, parang malaki. Ay. Woo! <laughs>